For today's craving, tayo ngayon ay gagawa ng dishwashing liquid. Tara at samahan niyo akong tapusin ang video para makagawa tayo ng isang dishwashing liquid. Unang-una ay maghanda ka ng timba na malinis. Tapos lalagyan mo ng malinis na tubig kahit na okay na rin kahit ito ay tap water. fourteen liters lamang na tubig ang ilalagay mo sa timba. Bawal sumobra kasi kapag sumobra, masyadong lalabnaw yung magiging result ng dishwashing liquid. Bawal din naman ang kulang, kaya dapat ay saktong-sakto lamang sa fourteen liters ang tubig. Pag nasalinan mo na, ang una mong gagawin ay ilalagay mo yung foam booster. So, gugupitin mo ng maliit at ibubuhos mo ng paikot ito sa fo-, sa tubig. Ayan, kagaya ng ginagawa ko. Huwag mong ibubuhos ng isang bigla. Dapat ay dahan-dahan lamang at ibuhos mo ng medyo paikot, paiikutin mo doon sa tubig na nakalagay doon sa timba. Ayan, at naubos na nga yung foam booster na nilagay ko. At susunod na ilalagay natin ay itong, anong tawag dyan? Surfactant. Ayan, gupitin mo din ng medyo maliit lang. Huwag masyadong malaki. Kailangan ay maliit lang kasi dapat ang pagbuhos niyan ay dahan-dahan lamang. Huwag mong bibiglain. Masama yung ano, yung bigla kasi hindi magiging maganda ang result ng iyong dishwashing liquid kapag ito ay binuhos mo ng isang bigla. Kaya dapat ay dahan-dahan lamang ang paglalagay niyan. Kagaya ng ginagawa ko, oh, bubuhos ko siya ng paikot, pa-circular, para hindi siya masyadong ano, ah, mabubuhos kaagad. Ayan. Kailangan mo dito ng mahabang pasensya. Kailangan ay hindi ka nagmamadali. Kailangan dahan-dahan lang. Kasi kapag hindi mo sinunod kung ano yung nasa instruction, magiging hindi maganda yung result ng iyong dishwashing liquid. Kaya sayang naman. O, kaya kapag may gagaya niyan, kapag may natira, kailangan, ah, saidin o ubusin lahat. Kasi sayang naman yung, ah, yung ilalagay natin kapag may natira pang kaunti. Kapag nailagay mo na yung dalawa, yung foam booster at saka yung surfactant, iiwan mo siya muna ng twenty minutes. Kaya dapat ay meron kang timer. Alam mo kung anong oras ka nag-stop pagkatapos ng surfactant. Kasi ang gagawin mo ay Mag, uh, ibababad mo muna siya ng twenty minutes bago mo siya hahaluin ng kagaya ng ginagawa ko. So, dalawampung minuto bago haluin ng ganito. Ayan, paikot mo din hahaluin at hindi ganun kabilis. Kailangan isang direction din yung iyong paghalo. Paikot lang, kung paikot ay paikot lang at hindi masyadong mabilis. So, kailangan ay maghahanda ka ng isang panghalo din. O, pagkatapos naman ay nilagay ko na yung freebie. Ito yung freebie, add-ons na nilagay nila. Foam booster din. Ito, pandagdag, pampaging, pampabula. Kasi kapag mas mabula, mas nagiging effective, mas nakakatanggal ng uh, uh, dumi doon sa ating mga huhugasan. Then, ito naman yung hawak-hawak kong isusunod ay ito yung premix. Itong premix, ito yung colorant. Ito yung nagbibigay ng color. Ang color, ang ano kasi, ang ay sweet calamansi. Sana all sweet. So ayan, sweet calamansi, nagbibigay siya ng color. Itong premix, nagbibigay din siya ito ng degreaser. Kapag masyadong masebo, ito yung nagtatanggal ng sebo. Ito din yung naglalagay ng scent para maging sweet, amoy sweet calamansi yung ating dishwashing liquid. So dyan. So kailangan mo ring sairin kasi sayang kapag hindi mo sinaid. Pagkatapos nun, ilagay mo yung premix na maliit lang yan na bote. So ayan, hahaluin mo ulit. Ayan, wala kang gagawin dito kundi mag-mix, mix, mix, only mix. Hahaluin mo yan ng pa- paikot din. Huwag paiba-iba ka ng direction. Kailangan ay kung paikot mo hinalo, paikot mo din hahaluin simula hanggang sa matapos mo itong dishwashing liquid. O ayan, nangangalay ka na ba? So konting tiyaga lang at matatapos na yan. Ang dami mo bang hinuhugasan? Kaya gumagawa ka ng kagayan, ganyan kadami na dishwashing liquid. Eto na, tapos na nating haluin. Bago mo ilagay ay kailangan siguraduhin mo munang natunaw yung foam booster at surfactant at yung premix. Kailangan ay natunaw agad sila, natunaw lahat sila bago mo ihalo itong uh, thickener. Ang tawag dyan ay thickener. So yan yung nagpapalapot doon sa ating dishwashing liquid. Ayan, pag hinalo, pag inilalagay mo dyan ay dahan-dahan lang din. Huwag mong bibiglain. Kailangan ay maliit lamang yung uh, gagawin mong butas para hindi lahat ay maibubuhos doon sa dishwashing liquid.
So ayan, habang alam nyo ba, habang hinahalo ko yan, ay medyo bumibigat, para kang nagluluto ng kalamay o ng kakanin yung biko, di ba? Magkakamasel ka dyan, joke. <laughs> Habang paubos ng paubos ay luma, lumalapot, so humihirap o parang bumibigat yung ano, bumibigat yung paghalo mo. So, kailan ka titigil sa paghalo niyan? Titigil ka lang sa paghalo niyan kapag alam mo at sigurado ka na tunaw na lahat ng chemicals na nilagay mo. At eto na nga, medyo tunaw na, nakita ko na natunaw lahat ng mga, uh, mga nilagay, hinalo natin. So ganito yung itsura niya, o di ba? Lumapot siya, hindi na siya ganun kalabnaw kagaya ng kanina. So ganyan ang gagawin natin. Pagkatapos mong ihalo lahat, ay hindi mo kaagad, kaagad dyan isasalin. Iiwan mo siya ng twenty-four hours o isang araw bago mo isalin ng kagaya ng ginagawa ko sa bote. At kapag naisalin mo na sa bote, pwede mo nang ibenta at pwede ka nang magnegosyo kagaya ng ginagawa ko. Sinasalin ko kapag may bibili, pwedeng bumili. At yung iba naman ay ginagamit ko pansarili sa bahay. So, para mas makatipid. Yun lang guys, and thank you for watching at sana ay nagustuhan nyo itong video and follow for more.